Hi everyone! Good evening! So ayan guys, meron tayong bagong parcel ngayon and samahan niyo ako mag-unbox nitong ating bagong dating na parcel. So ayan na nga guys, samahan niyo akong tingnan itong ating mga cacti na nabili. Halo-halo may Euphorbia, family ng may Melocactus ako dito guys. So excited ako makita sila lahat. Actually, hindi naman gano karamihan ang mga nabili ko galing sa Benguet sa box na to guys. So ayan, samahan niyo akong mag-unbox at excited ako ipapakita ito sa inyo lahat.
Nagabihan
Tayo ngayon guys kasi hapon ko na nakuha itong parcel na to. Oo, mga 5 p.m. na kinuha ko yung parcel nito sa LBC.
kinuha
Ito pala yung una guys, ayan siya, crested. I don't know the ID, ID of that cacti.
the exact
So alam nyo na guys, 'di ba, ginusto ko na yung ano mga cactus.
So Ayan.
So aside from succulents, nagko-collect na ako ng mga cacti ngayon.
Si Zebra
Zebra pala itong freebie ni seller guys. Ayan. Kapag meron ako mga freebie guys, mostly <laughs> zebra talaga yung ipapadala. Kaya marami na talaga yung zebra ko dito sa garden.
So ayan
Guys, nagabihan tayo kasi bala ko bukas na lang sana to i-open.
Kaso
So nga lang, hindi ako magpakali guys kasi gusto ko na silang makita.
Ayan
Si Apple Peruvian or Peruvian Apple. Ayan siya guys. So maliit lang talaga itong nabili ko. Akala ko malaki pero okay lang sa price niya. Another freebie sa seller guys. I-open natin tong freebie na to. Ano kaya ito? Wow, it's an aloe and a sansevieria.
So
So sa next video guys, itutour ko kayo ulit dito sa aking garden kasi meron akong mga update. So ayan guys, nag-open na pala tayo nito. Ayan siya, hindi ko alam kung ano yung exact ID niyan. So balik tayo guys.
Itutour
ko kayo ulit dito sa aking garden kasi meron akong mga arrangement. Dito sa likod ko kung napansin niyo, ayan. Ayan yung bagong arrangement. So hopefully soon, i-share ko sa inyo at ipapakita ko yung ating mga bagong mga halaman at bagong mga arrangement sa kanila.
So super excited talaga ako guys at super happy ko ngayon kasi meron na akong maliit na garden, mga arrangement dito sa labas ng bahay,
Sa specifically dito sa harap ng bahay.
So ayan na nga
guys, family ng Lactea pala yung binuksan natin. Tapos ito, parang malaki to guys. Tingnan nyo kung ano ito. So excited ako dito. Ah, ito pala yung variety siya ng Lactea guys.
parang
Malaki to. Tingnan nyo. Tapos ma-variegated siya.
So isa
Isa to sa gusto kong bilhin nun dati. So ngayon, nakabili na tayo nito guys. Tingnan nyo.
Ang ganda.
Tapos ilagay ko siya sa clay pot guys. Plano ko talaga i-clay pots ang mga ano ko, mga cacti.
Yan
Yung plano ko guys. So hopefully makaano tayo, makabili tayo ng clay pots. At saka ito guys, jadelet. Nag-order ako ulit kasi wala ako nitong variety na to.
Si pink jadelet.
Meron na ako nito noon pero parang nabenta ko.
At saka
Ito guys, itong binuksan natin, isa itong parang
Si ano to guys, si Lactea din na Rumba, Lactea Rumba, ayan siya. Ito yung ko sa past vlog ko guys na meron akong isang order na Lactea, isang variety, si Rumba yon, dark form ng green Lactea.
Sinabi
So ayan guys, dumating na sila no. Ang dali, ang bilis ng shipping ngayon guys. Parang 3 to 4 days lang yata. Yung next na binuksan natin, ito si Melo Cactus. So first time ko magkaroon ng isang Melo Cactus guys. Ayan.
So ipapakita ko sa inyo.
Si Red Melo pala ito guys. So plano kong bumili ulit nito pero yung may orange melo no. 'Di ba may iba't ibang variety ng Melo Cactus. So hopefully naman soon makabili tayo no. So ito na pala yung mga na-unbox natin guys. Tingnan niyo. Ayan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pieces lahat yung nabili natin guys. Tapos ito yung freebie. Mostly guys yung freebie ko zebra. Ito freebie din to, isang uri ng aloe guys. At saka itong Sansevieria. So ito yung freebie ko. Yan siya guys, oh, crested. Ayan. So, dito na lang po muna itong vlog na to guys. I hope you enjoy our unboxing for today's video. Bye-bye and have a nice day.